Ayun nga guys, ano, at umpisa na natin tong ating ginagawang uh, paniksay. At nais ko sana itong ibigay sa isa sa ating mga subscriber. Kung nais mong uh, sumali dito sa ating pamigay na ito ay mag-subscribe ka sa aking channel at uh, i-hit mo yung notification bell para updated ka sa mga updates ng ating ginagawang uh, palaro na ito o pamigay. At kung sangayon ka dito sa ating naisip na to ay uh, mag-comment ka dyan sa baba. At kung mayroon kang magandang idea para kung paano natin gawin itong parapol na ito ay uh, i-comment mo dyan at nang uh, magkaroon din tayong ng dagdag na idea kung paano natin to gagawin. Ayan nga guys, ano, ang una kong ginagawa dito ay itong ating pinakang C O two tank na magiging pondo ng ating uh, gagawing paniksay. Yan yung nasa ilalim, yung pinakang tangke. Kailangan lang nating linisin yung kanyang uh, loob kasi yan yung paglalapatan ng o-ring. Kailangan nating uh, pakinisin yan at uh, pantayin para lumapat ng husto yung o-ring at uh, hindi ito magkaroon ng singaw. Ah, kung meron pala dyang uh, mga YouTuber na na dati na nakapag uh, pamigay na ganito o uh, nakapagpamahagi na ng ganito, pa-share naman ang idea dyan guys. At uh, ito ba ay okay lang sa YouTube? Ito ba ay legal? At ano ba yung proseso nito? Wala ba tayong malalabag na ano dito? Uh, na bawal sa YouTube? Ayan guys, no, binaligtad ko na yung tangke at ito naman kabilang dulo ang ating uh, tatabasan. Papantayin lang natin yan, hindi na natin masyadong pakikinisin kasi ilalapat natin dyan yung uh, pinakang housing ng valve o yung firing pin. Tapos yan eh, ihinang na natin yan dyan sa dulo, kaya hindi na masyadong kailangan makinis kasi wala naman tayong gagamiting o-ring dyan.
At ito naman guys yung uh, gagamitin nating uh, pinakang valve housing, isang uh, solid dyan na round bar. At yan eh, babawasan lang natin yung kanyang diameter para pumasok siya doon sa pinakang butas ng ating ginagawang uh, deposito ng uh, ating airgun. Bawasan lang natin yung gilid nito para pantay at uh, bumilog siya ng husto. Pagtapos niyan guys ay maglalagay tayo ng ano ng uh, guide, yung pinakang center uh, drill niya, para yung uh, butas natin na lalagay sa gitna eh sentrong sentro. Maglalagay tayo ng ano central center drill kasi ano kapag ka nirekta nyo yan na drill bit agad yung ginamit nyo, sumasayaw yan, uh, hindi siya tututok talaga sa gitna at mawawala sa align yung ating ginagawang butas. At yan guys, kapag nakapaglagay na tayo ng center drill, eh pwede na nating gamitan ng drill bit. Yan, alisin lang muna natin tong uh, pang center drill at uh, palit tayo ng drill bit. Ang size na gagamitin ko dito na drill bit ay uh, one eighth. Ayan. Higpitan lang natin at uh, magbubutas na tayo. Uh, ano guys, medyo ano, mapurol itong ating drill bit pala na ito. Uh, papalitan lang natin, kukuha lang ako ng isang drill bit pa. Ayan guys, nakapagpalit na tayo ng uh, bagong drill bit. Bali, lagyan lang natin ng langis at uh, para hindi masyadong mag-init yung ating drill bit pag nagbubutas. At umpisahan na nating magbutas ng pinakang sentro ito. Ito yung dadaanan ng ating uh, valve stem ng ating firing pin.
Yan guys, kapag uh, nakita nyo na hindi na lumalabas yung mga rebaba nung ano, kailangan nyong uh, ilabas yung drill bit kasi ano yan, kapag pinilit nyo yung ipasok talaga ng ipasok yan, pwede yang maputol at uh, wala na, sira na yung ating ginagawa kapag uh, nangyari yun. Dito nga pala yung tinginan niyan kung gaano nakalalim yung baon, kaso hindi makita sa camera kasi nagre-reflect yung ilaw sa ibabaw, kaya kumikintab masyado. Ibabaon natin yan ng uh, ang lalim ay nasa thirty-five millimeters ang lalim. Malalim yung baon niyan kasi ano, yung unahan na yan, bubutasan pa natin yan ng uh, mas malaki kasi iyan yung magiging daanan ng C O two kapag uh, ipinutok natin yung ating paniksay. Ito lang yung magiging guide niya para saktong-sakto na gumitna siya dun sa ating gagawing valve na firing pin. Kaya uunahin natin butasan itong maliit para yung malaki na ilalagay nating drill bit ay susundan niya yung butas nitong one eight na to at uh, hindi siya kikibal, hindi siya liliko. Ayan guys, ganun lang ang pagbubutas nito, ano, uh, tiyagaan lang talaga, uh, babaon nyo pag kumain, bubunutin nyo uli at uh, lalangisan nyo uli, ganun. Uh, paulit-ulit lang hanggang sa marating nyo yung pinakang tamang lalim o pinakang tamang uh, baon ng ating drill bit na ating kailangan. Siguro guys, ang mga isang airgun ay kung tuloy-tuloy na gagawin, eh, matatapos to ng mga apat na araw bago matapos. Pero kung kung kumpleto ang gamit, ganun. Pero kung uh, kulang-kulang ang gamit, eh, talagang matagal at saka medyo mahirap ang mang-, mangyayaring proseso nito.
Ayan guys, at ganun lang talaga, linis, uh, langis. Yan ang ating uh, gagawin. Huwag niyong pwepersahing ibaon dahil pag yan ay nabali, nasira na yung drill bit nyo, ay sira pa yung workpiece nyo. Ayan guys, meron niyang ano ah, uh, sinisilip ko lang tong ano, kung gaano nakalalim. Kailangan kasi nating mapabaon na ngayon nga uh, thirty-five millimeter yung lalim para yung sa holder niya ng ating firing pin. Ayan guys, at uh, medyo malapit na tayo. Konti na lang at uh, maabot na natin yung lalim na ating kailangan. Ayan guys, okay na to. Na-reach na natin yung uh, lalim ng uh, butas na ating uh, kailangan. Sukatin lang natin itong ano, uh, pinakang valve stem niya kung gaano nakalalim yung inabot. Eh, dito, ito to, ayan. Bali, yan, ganun siya kalalim. Yan. Uh, yun naman ang ano natin, uh, mamarkahan natin yun at uh, doon natin puputulin yan para magawa na natin yung ating pinakang valve housing. Lalagyan ko lang yan dyan ng ano guys, ng uh, pinakang uh, guide. Ayan, at uh, dyan natin yan kakatingin mamaya. Tapos babawasan ko rin tong kanyang labas para pantay yung kanyang ano, uh, pantay yung kanyang bilog at saka yung kanyang laki.
Yan, pasadahan lang natin ang uh, ilang pasada pa para makuha niya yung tamang sukat. At uh, pagkatapos niyan ay uh, puputulin na natin. Okay guys, at uh, hanggang dito na lang muna ang ating uh, video. Sana ay uh, samahan nyo pa ako sa mga susunod kong upload nitong ating ginagawa. At uh, suportahan nyo yung ating munting channel. Na panoorin nyo yung ating mga video at uh, pakishare na rin para malaman pa nung iba at uh, magkaroon sila ng tsansa na baka sila yung manalo dito sa ating pinamimigay na paniksay. Okay guys, maraming salamat at uh, kita-kita na lang tayo sa susunod ko pang video.